Ayan, sa December.
Pumunta pa dito sa December.
Unahin natin yung pag sinabing hatchery, maraming ano, hatchery gamot, hatchery nutrient, hatchery ang pinakadang species ng ng barkada. Ang sinasabing L R C, ano yung R? Ano sa Tagalog yun? Wag na, mayroong tawag. Nag-aalaga ng bata. Ano tawag mo? Ha?
Scary.
Yaya. Ayun, yaya daw. Kasi hindi yaya. Nani, yaya, ha?
Nani. Nani.
Wow, sosyal.
Ayun. Ano man yun, yaya man yun.
Nani.
O ano man, basta pag nag-aalaga, tawag ay Lily, si nanay taking care of the baby. Sa ano, sa isda, ano yun, nag-alaga ng mga broodstock.
Ano naman ako?
May itlog ba? Pagkaling sa broodstock, yung itlog, dadalhin dito, sa planggana, lilinisin siya. After malinis, tapos yung mga bad egg. Yung mga bad egg ay nasa baba. Yung mga good egg ay nasa surface ng um, dahil sila ay good. Pag bad, nasa baba. Tama? Pag good, nasa taas. Diba? Oh. Diba? Connected yun sa buhay natin. Sa taas, sa baba. Pag sa ilalim ng lupa, lalo ng bad yun. Hindi. Ayan. So, ang lahat ng bagay ay related sa bawat isa. Pagkatapos doon, ilalagay sa tangke na maayos. Ang ginagamit sa pagka-transfer ay kalimitan doon sa pag-harvest. Kasi ang maliit ginagamit namin ay dahil nasira ng mga uh, ganun rin. Pero ito, ito ang mas dapat na ginagamit na pag-vintage ng mga. May posibilidad na ano ba?